Ayan guys, bahang-baha na dito guys. Ayan. Delikado na yung bahay na yan guys. So, nakalawit na lang guys eh. Ayan oh, nakalawit na lang. Ayan. Ayan, oh. Ayan guys, ang baha. Bahang baha guys. Ayun, sa kabila. Ayan guys, ang motor ko. Ayan. Ayan. Yan ang tulay dito sa San Bartolome, St. James, sa may Odelco. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan yung tulay, ayun ang bahay guys, oh. Deli Kids. Deli Kids na yung bahay na yan. Kap, kap. Ayun, lakas oh. Yan. Ano? Yun oh. Ayan guys, malakas pero walang lumulutang na mga ano. Lakas ng baha no? Ayun, kakaunti na lang natitira. Yung bahay oh.
Kaya nga eh.
Nakalawit na.
Kung hindi pa yung titigil, baka tanggal na rin yan ah.
Oo, tatanggalin yan.
Ay, wala na naman bahay dyan. Ano na yun?
Wala na ata nakatira eh.
Wala na. Ano,
Ah. Ayan guys, dahil bagyo ngayon. Ayan. Pero ayan ako, oh. Ayan. Yan lang, simple. <laughs> Yan.